Ang pag-ibig ay isang misteryo. Minsan, nasa harap mo na, pero hindi mo pa rin makita. Minsan, nakikita mo, pero hindi mo pinapahalagahan. At minsan, kapag wala na, doon mo lang mararamdaman ang sakit ng pagkawala. Doon mo lang maiintindihan kung gaano ka kaswerte. Ito ang kwento ni Celestine, isang babaeng nabuhay sa mundo ng pagmamahal na hindi niya pinansin, hanggang sa muli ay naiwan siyang nag-iisa sa alaala ng isang pag-ibig na kailanmay hindi na niya maibabalik. Sa isang tahimik na bayan, nakatira si Celestine, isang dalagang nabalot sa galit at paghihimagsik. Lumaki siya sa isang pamilyang may mataas na posisyon sa lipunan, kung saan ang lahat ay may patakaran at ang pag-ibig ay isang transaksyon, hindi isang damdamin. Para sa kanyang mga magulang, ang pag-aasawa ay isang paraan upang mapanatili ang kanilang yaman at reputasyon. Pero para kay Celestine, ito ay isang kulungan. Isang araw, ipinagkasundo siya sa isang lalaking mula sa isang kilalang pamilya. Hindi ito ang gusto ni Celestine. Nais niya ng kalayaan, ng karapatang piliin ang sarili niyang kapalaran. Sa gitna ng kanyang paghihimagsik, nakilala niya si Caleb, isang simpleng arkitekto na tapat, mabait at may busilak na puso. Hindi ito ang tipo ng lalaking gusto ng kanyang mga magulang. Ngunit para kay Celestine, si Caleb ang kanyang tiket sa kalayaan. Iminungkahi niya ang isang kasal kay Caleb, hindi dahil sa pagmamahal, kundi bilang isang matinding pag-aalsa laban sa kanyang pamilya. Nais niyang ipakita sa kanyang mga magulang na kaya niyang gawin ang gusto niya, na kaya niyang sirain ang kanilang perpektong plano. Tanggap ni Caleb ang hamon, kahit na alam niyang hindi siya mahal ni Celestine. Minamahal niya ang babae at umaasa siyang sa paglipas ng panahon, matututunan din siyang nitong mahalin. Naging mag-asawa sina Celestine at Caleb at tumira sila sa isang simpleng bahay na dinisenyo ni Caleb mismo. Sa loob ng bahay na iyon, nagsimula ang isang paglalakbay na puno ng pagmamahal mula kay Caleb at pagbabalewala mula kay Celestine.
Isang gabi, pagdating ni Caleb mula sa trabaho, nakita niya si Celestine na nakatulala sa bintana. Lumapit siya at dahan-dahang inilagay sa balikat nito ang isang kumot. "Malamig na," bulong niya. Hindi siya pinansin ni Celestine. Nakatitig lang ito sa labas. "Nagluto ako ng paborito mong pasta," sabi pa ni Caleb. Walang sagot. Bumuntong hininga si Caleb at pumasok sa kusina. Habang kumakain si Celestine, tahimik lang siya. Parang wala siyang kasama. Parang hindi niya nakikita ang lalaking nasa harapan niya na iniaalay ang lahat para lang makita siya na masaya. Sa buwan ng kanilang anniversary, gumawa si Caleb ng isang libro. Sa bawat pahina, may nakasulat na tula at may kasamang drawing ni Celestine. Ibinigay niya ito sa kanya at sinabing, "Mahal, gusto ko lang ipaalam sa iyo kung gaano ka kahalaga sa akin." Kinuha ni Celestine ang libro, pero hindi niya binasa. Ibinaba niya lang ito sa mesa at pagkatapos ay umalis. Naramdaman ni Caleb ang sakit sa kanyang puso, pero nanatili siyang matatag. Alam niyang may dahilan si Celestine at handa siyang maghintay. Lumipas ang mga buwan at patuloy ang pagmamahal ni Caleb. Tinatanggap niya ang lahat ng sakit, ang lahat ng pagbabalewala dahil naniniwala siyang balang araw magbabago si Celestine. Isang gabi, nagkaroon ng malakas na ulan, bumuhos ang tubig sa bubong ng bahay at nagkaroon ng maliit na butas. Dali-dali siyang tumayo at pinag-ayos ang bubong. Nagising si Celestine sa ingay at nakita niya si Caleb na basang-basa. "Ano ang ginagawa mo?" tanong ni Celestine. "May butas sa bubong, ayaw kong mabasa ka," sabi ni Caleb na may ngiti sa labi. Hindi niya alam, pero ang ngiti ni Caleb ay parang sikat ng araw sa gitna ng unos. Pero para kay Celestine, ang lahat ay normal lang. Sa bawat sakit na nararamdaman ni Celestine, nariyan si Caleb para damayan siya. Noong nagkasakit siya, si Caleb ang nagbantay sa kanya at nag-alaga. Noong may problema siya sa trabaho, si Caleb ang unang lumapit at nagbigay ng payo. Pero sa bawat oras na iyon, naroon si Celestine, naglalaan ng isang pader sa pagitan nila na hindi kayang sirain ng pagmamahal ni Caleb.
Nagsimula ang araw na iyon ng walang kakaiba. Nagising si Celestine. At tulad ng nakasanayan, wala si Caleb sa tabi niya. Hindi niya ito pinansin. Akala niya ay nauna lang itong pumasok sa trabaho. Naghanda siya ng sarili niyang kape, ang paborito nitong kape na may gatas, at isang kutsarang asukal na laging inihahanda ni Caleb para sa kanya bawat umaga. Ngunit ngayong umaga, hindi niya naabutan ng kape. Hindi niya napansin na may kakaiba na pala. Pumasok siya sa trabaho at buong araw ay hindi man lang siyang nag-alala. Ang normal na pagbabalewala ay naging kanyang ikalawang kalikasan. Nag-aalala siya sa kanyang mga kasama sa trabaho, sa kanyang mga kaibigan, pero hindi sa kanyang asawa. Nang gabi na at wala pa rin si Caleb, nagsimula siyang makaramdam ng kaunting kaba. Baka nag-overtime lang? Bulong niya sa sarili. Pero sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang may mali. Biglang tumunog ang telepono. Isang opisyal ng pulisya ang tumawag. Narinig niya ang boses ng pulis. "Kayo ba si Ginang Celestine Santiago?" Nang sabihin niya ang oo, narinig niya ang boses ng pulis na nagsasabi ng mga salitang, "Pasensya na po, pero ang inyong asawa, si Ginoong Caleb Santiago, ay naaksidente." Hindi niya naramdaman ang sakit noong una. Naramdaman niya lang ang pagkalito, ang pagkabigla. Narinig niya ang boses ng pulis pero parang nasa ibang mundo siya. Pagkatapos, tumulo ang luha niya. Pero hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa pagkalito. Paano nangyari to? Paano ko mag-isa ngayon? Ito ang tanong na bumalot sa kanyang isipan, hindi ang bakit siya namatay o ano ang nangyari, kundi ang paano na ako?
Ang pagiging makasarili niya ay nanatiling matatag kahit na sa gitna ng trahedya. Sa araw ng libing, tumahimik ang mundo ni Celestine. Ang dating nakasanayang ingay ng kanyang galit at paghihimagsik ay napalitan ng nakakabinging katahimikan. Nagsimulang lumapit ang mga tao, isa-isa. Bawat isa ay may hawak na kwento tungkol kay Caleb. Hindi niya alam, ngunit ang lalaking binabalewala niya ay isang bayani sa paningin ng marami. Isang matandang babae na may pilat sa pisngi ang lumapit sa kanya. Hawak nito ang isang lumang kwintas na gawa sa kahoy. "Si Caleb," bulong ng matanda. "Siya ang nagligtas sa akin noong may sunog sa aming bahay. Wala siyang sinasabi, pero alam kong siya ang kumuha sa akin palabas ng bahay." Tinanggal niya ang kwintas at inilagay ito sa kamay ni Celestine. "Ginawa niya yan para sa akin. Ang sabi niya, sa tuwing matatakot ako, hawakan ko lang yan at maaalala kong may nagmamahal sa akin." Lumapit din ang isang lalaki na may malalim na boses na may hawak na papel. "Ako si Mang Leo. Dati akong mangingisda. Hindi ko alam kung paano ko siya pasasalamatan," sabi niya habang tumutulo ang luha sa kanyang pisngi. "Isang gabi, naaksidente ang bangka ko. Ako lang ang nakaligtas, pero ang anak ko, hindi na namin makita. Si Caleb, siya ang nagdive. Ilang oras siyang naghanap sa ilalim ng dagat. Hindi siya sumuko. Siya ang nakakita sa anak ko." Yumuko si Mang Leo at nagsabing, "Ang bayani ko, si Caleb, pumanaw na. Ang bayani ng anak ko." Sa bawat kwento, naramdaman ni Celestine ang pagdami ng bigat sa kanyang puso. Ang lalaking laging naroon, ang lalaking laging binabalewala niya, ay hindi lamang nagmamahal sa kanya, kundi nagmamahal din sa mundo. Ang mga pagmamahal na kanyang sinasayang ay ang pagmamahal na hinahanap ng iba. Pagkatapos ng libing, nagsimulang mag-isa si Celestine. Ang dating bahay na puno ng katahimikan ay napuno ng alaala ng lalaking nagbigay sa kanya ng lahat. Sa loob ng silid ni Caleb, natuklasan niya ang isang kahon sa ilalim ng kama. Puno ito ng mga lihim na hindi niya kailanman inisip na umiiral.
Nakita niya ang isang lumang sulat. Sa likod ng sulat, nakasulat ang mga salitang, "Celestine, nagtanong ako sa iyong mga kaibigan. Sinubukan kong alamin ang lahat ng gusto mo para lang maging masaya ka. Kahit na alam kong hindi mo ako mahal, ang bawat sakit na nararamdaman mo ay sakit ko na rin." Sa loob ng sulat, may isang litrato ng kanilang kasal. Nakangiti si Caleb habang nakatulala si Celestine na parang nasa ibang mundo. Isang lumang album ang nakita niya. Puno ito ng mga larawan niya, ang bawat larawan ay may petsa at oras. Mula sa mga larawan na kuha niya habang natutulog, hanggang sa mga larawan na kuha niya habang nagbabasa ng libro, ang bawat larawan ay may caption. Ang aking asawa, ang aking sikat ng araw. Nakasulat sa isang larawan. Ang aking asawa, ang aking buhay. Nakasulat sa isa pa. Nakita niya ang bawat sandali na hindi niya napansin, ang bawat sandali na nagpakita ng pagmamahal ni Caleb. Isang lumang diary ang nakita niya. Sa loob, nakasulat ang mga tula na hindi niya kailanman binasa. Ang bawat tula ay may petsa at oras. Ang bawat tula ay nagsasabi ng sakit at pagmamahal. Ang aking mahal, ang aking asawa, bakit hindi mo ako mahal? Nakasulat sa isang pahina. Sa bawat oras na tatalikod ka, nararamdaman ko ang sakit. Ngunit sa bawat oras na titingnan mo ako, nararamdaman ko ang pag-ibig. Sa bawat pahina na kanyang binabasa, naramdaman niya ang sakit, ang pagsisisi, ang pagbabalik tanaw. Kung sana lang noong nabubuhay pa si Caleb, binasa niya ang mga salitang ito. Kung sana lang, pinansin niya ang pagmamahal na binibigay ni Caleb.
Isang gabi, habang nag-aayos siya ng mga gamit ni Caleb, nakita niya ang isang lumang laptop. Binuksan niya ito at nakita niya ang mga video ng mga taong nagpapasalamat kay Caleb. Sa isang video, isang babae ang umiiyak. "Si Caleb ang nagligtas sa akin. Nung sinusubukan akong gahasain ng ex-boyfriend ko, siya ang tumulong sa akin. Wala siyang sinabi, pero alam kong siya ang nagprotekta sa akin." Sa isa pang video, isang lalaki ang nagsalita.
May utang ako sa gambling. Hinahanap ako ng mga tao. Si Caleb ang nagbayad. Sabi niya, kapatid, huwag kang mag-alala. Ang mahalaga, mabuhay ka ng maayos. Nakita niya ang mga kwento. Ang mga patunay na si Caleb ay isang bayani sa paningin ng iba. Pero sa kanya, isa lang siyang estranghero. Habang nanonood si Celestine, nararamdaman niya ang sakit, ang pagsisisi, ang lalaking laging naroon para sa kanya, ang lalaking nagmamahal sa kanya ng buong puso ay wala na. Ang mga pagmamahal na kanyang binabaliwala ay naging isang malaking pasakitan na ngayon. Nararamdaman niya ang sakit ng pag-ibig na kanyang sinayang. Ang sakit ng pagkawala ng taong nag-alay ng lahat para sa kanya. Ang mga pagmamahal na kanyang binabaliwala ay naging isang malaking pasakitan na na yun.
Nahanap ni Celestine ang isang huling sulat. Ito ay isang tula na nakasulat sa likod ng isang lumang litrato nilang dalawa noong sila ay ikinasal. Sa likod ng litrato, nakasulat ang huling tula. Ikaw ang aking buwan at ako ang iyong araw. Iyong liwanag aking gabi. Ngunit hanggat nandito ka, ako ay mag-alay ng lahat. Ang iyong mukha ang aking kalangitan. Ang iyong mukha ay ang aking mundo. Sa iyong mga mata, nakita ko ang aking kinabukasan. Sa iyong mga mata, nakita ko ang pagmamahal. Huwag kang malungkot, huwag kang mag-alala, dahil hanggat buhay ako, ikaw ay laging ligtas sa aking mga bisig. Pagkatapos basahin ang tula, hindi na niya kinaya. Bumuhos ang kanyang luha. Hindi na ito luha ng pagkalito, kundi luha ng sakit, ng pagsisisi, at ng pag-ibig na huli na para maibalik. Naramdaman niya ang malamig na hangin sa kanyang mukha at narinig niya ang bulong ng hangin. Mahal kita, Celestine. Mahal na mahal kita. Hinanap niya ang kape na ginawa ni Caleb para sa kanya noong umaga ng kanyang pagpanaw. Doon niya lang nakita ang isang maliit na papel.
"Mahal, nagluto ako ng paborito mong pasta. Sana maging masaya ka. Huwag ka mag-alala, ako ang mag-aalaga sa iyo. Mag-iingat ka." Doon niya lang naramdaman ang lahat ng sakit. Naramdaman niya ang pagmamahal na binigay ni Caleb. Naramdaman niya ang sakit ng pagkawala. Naramdaman niya ang sakit ng pagbabalewala sa isang pag-ibig na kailanman ay hindi na niya maibabalik. At doon, nagsimula siyang magsulat ng isang liham. Isang liham para kay Caleb na ipinapahayag ang lahat ng kanyang pagsisisi, ang lahat ng kanyang pagmamahal, at ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Pero alam niyang huli na ang lahat. Hindi na niya maibabalik ang oras. Hindi na niya maibabalik ang lalaking nag-alay ng lahat para sa kanya. At sa huli, naiwan siya sa mundo, nag-iisa, dala-dala ang bigat ng pag-ibig na hindi niya pinahalagahan.